Isipin mo kung isang simpleng pangungusap lang, na binigkas habang nakaharap sa araw ng umaga, ang magbubukas ng pintuan ng iyong mga pangarap. Taurus, paano kung ang sandaling ito, sa pagsikat ng araw, ang magdala sa iyo ng hindi inaasahang pera, tunay na pag-ibig, o isang panibagong simula? Maraming Pinoy ang tahimik na sumusubok sa lihim na ritual na ito, at unti-unti, nababago ang kanilang buhay sa paraang hindi nila inakala. Handa ka na bang sumunod? Huwag kang manood lang, baka ito na ang pagkakataon mo para tuluyang magbago ang lahat. Sabihin mo ito, damhin mo, at hayaan mong gulatin ka ng universo. Panoorin mo ngayon, at huwag palampasin ang iyong turning point. Maligayang pagdating, Taurus! Kung minsan mo nang naramdaman na parang palaging paulit-ulit ang problema, laging kulang ang pera, o tila hindi gumagalaw ang love life mo, baka ito na ang senyales na hinihintay mo. Kilala ang mga Pilipino sa paniniwala sa mga bagong simula at sa mga simpleng ritual na kayang baguhin ang kapalaran. At ngayong umaga, may espesyal na pagkakataon para sa'yo. Paano kung isang madaling affirmation lang, na binubulong tuwing pagsikat ng araw, ang makatulong sa'yo na makalaya sa malas at magbukas ng mga bagong pintuan? Hindi ito mahika, ito ay tungkol sa pagkonekta sa makapangyarihang enerhiya ng isang bagong araw, bagong pag-asa, at ang natatanging diwa ng Taurus. Habang nakaharap sa silangan, sasama ka sa napakaraming Pinoy na gumagamit ng sunrise rituals para anyayahan ang mga biyaya sa kanilang buhay. Ang kapangyarihan ng sunrise rituals sa kulturang Pilipino. Sa Pilipinas, ang pagsikat ng araw ay higit pa sa simpleng simula ng panibagong araw, ito ay makapangyarihang simbolo ng mga bagong simula, pag-asa, at walang katapusang posibilidad. Sa bawat sulok ng bansa, mula Batanes hanggang Jolo, maraming pamilyang Pilipino ang naniniwala na ang unang liwanag ng araw ay nagdadala ng panibagong daluyong ng mga biyaya. Ang mga maagang umaga ay itinuturing na sagrado. Madalas tayong paalalahanan ng ating mga lola, gising ng maaga para swertehin. Sa probinsya, umaasa ang mga magsasaka sa araw para sa gabay, sinasambit ang kanilang unang dasal habang basa pa ng hamog ang damo. Para sa maraming Pilipino, ang pagharap sa silangan tuwing pagsikat ng araw ay may espesyal na kahulugan. Ang silangan ay direksyon ng sumisikat na araw, ang araw ng pag-asa, ng bagong simula. Kahit sa mga lumang pamahiin, sinasabi nila na ang mga taong sumasalubong sa araw ng bukas ang puso ay nag-aanyaya ng swerte sa kanilang tahanan. Napansin mo na ba kung gaano kakaiba ang hangin tuwing bukang liwayway? Mas tahimik, mas malamig, parang may mahika. Kaya naman, ang mga morning ritual, maging ito man ay isang simpleng dasal, pagsisindi ng kandila, o pagbubulong ng affirmation, ay lubos na nirerespeto sa ating kultura. Madalas ding nagsasama ang astrology at mga paniniwala ng Pilipino. Para sa Taurus, isang signo na mahilig sa katatagan at kaginhawaan, ang sunrise rituals ay nagsisilbing espiritual na sandigan.
Ito ay sandali ng paghinto, pagninilay at pagsisimula muli. Maraming matatanda ang nagbabahagi ng mga kwento tungkol sa mga kahilingang binubulong sa sumisikat na araw na natupad, may nakahanap ng trabaho, may gumaling ang puso, o may napalago ang maliit na negosyo. Hindi lang basta swerte ang dala ng mga ritual na ito, ito ay tungkol sa pagkakaroon ng kontrol sa iyong araw at pagpapadala ng mensahe sa universo na handa ka na para sa pagbabago. Ang pagsikat ng araw ang perpektong oras para dito, tahimik ang mundo, malinaw ang iyong isipan, at ang lahat ng magagandang enerhiya ay kasabay mong gumigising. Kaya ang affirmation ngayong araw, kapag ginawa sa pagsikat ng araw at nakaharap sa silangan, ay maaaring maging napakalakas, pinagsasama ang tradisyong Pilipino, cosmic timing, at ang lakas ng Taurus sa isang makabagong sandali na magpapabago ng buhay mo. Sino ang mga Taurus? Ang Taurus, kilala bilang The Steady Rock sa Zodiac. Kung ang birthday mo ay mula April 20 hanggang May 20, ikaw ay isang Taurus. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito, lalo na para sa mga Pilipino? Kilala ang mga Taurus sa kanilang katapatan, pasensya, at pagmamahal sa ginhawa. Para kang haligi ng tahanan, maaasahan, matatag, at laging handang magsakripisyo para sa pamilya. Maraming Pinoy Taurus ang natural na breadwinner. Sila yung tahimik lang na nagtatrabaho, hindi nagrereklamo, pero sa puso nila ay may pangarap na gustong matupad, pwedeng bahay para sa magulang, magandang edukasyon para sa anak, o simpleng masayang pamilya. Gusto nila ng stability sa buhay, hindi lang para sa sarili kundi para rin sa mga mahal nila. Pero hindi madaling maging Taurus sa Pilipinas. Dahil sa dami ng responsibilidad, minsan nakakalimutang alagaan ang sarili. Maraming Taurus ang nakakaramdam ng matinding pagod, lalo na kung parang hindi nababayaran ang lahat ng hirap nila, emosyonal, pinansyal, o espiritual. Minsan, sobrang bait mo na, pero parang lagi kang naubusan ng energy, ng pera, ng pag-asa. Nakakaranas din sila ng mga pagsubok sa relationships. Madalas, loyal ang Taurus, pero sila rin ang madaling masaktan kapag naloko o nasaktan ng mahal nila. Marami ring Taurus sa Pilipinas ang kilala dahil sa kanilang tagumpay at dedikasyon. Tandaan mo sina Alden Richards at Marian Rivera. Parehong Taurus at parehong kilala sa kanilang sipag at tiyaga. Sa likod ng bawat tagumpay, may mga sandaling halos sumuko na rin sila, pero bumangon pa rin dahil hindi pwedeng sumuko ang haligi ng tahanan. Ang mga Taurus ay naghahangad ng comfort, mahilig sa masarap na pagkain, magandang bahay, at tahimik na kapaligiran. Pero higit pa dito, nangangarap sila ng hinaharap kung saan ligtas, masaya, at secured ang kanilang mga mahal sa buhay. Kaya ang Sunrise Affirmation Ritual na ito ay bagay na bagay talaga sa iyo, Taurus. Hindi lang ito tungkol sa pag-asa, paalala ito na kahit gaano kahirap ang araw-araw, may bagong simula, at may liwanag na darating para sa iyo, lalo na kung handa kang maniwala, kumilos, at buksan ang puso mo sa panibagong oportunidad. Bakit mabisa ang affirmations, Pinoy Perspective?
Sa Pilipinas, nakasanayan na nating magsalita ng mga salitang may laman, dasal, hiling, o simpleng "kaya mo yan." Hindi natin namamalayan, affirmations na pala ito. Malakas ang bisa ng affirmations, hindi lang dahil sa mismong mga salita, kundi dahil sa paniniwala at enerhiyang kaakibat nito. Kapag paulit-ulit nating binibigkas ang positibong salita, parang nagtatanim tayo ng bagong pananaw sa ating isipan at puso. Maraming Pinoy ang lumaki sa bahay na laging may dasal tuwing umaga, bago kumain, o bago matulog. Naniniwala ang ating mga lolo't lola na malakas ang kapangyarihan ng salita, kaya nga, ingat sa sinasabi, dahil maaaring magkatotoo. Ganoon din ang affirmation. Pinapaalala nito sa atin ang ating halaga, mga pangarap, at mga biyayang inaasam. Para kang nagbibigay ng direksyon sa sarili mo at sa universo, sinasabi mo, "Ito ang gusto ko. Handa na ako dito." Ayon sa agham, ipinapakita ng mga pag-aaral na ang positibong self-talk ay nakakatulong para mabawasan ang stress, tumaas ang kumpiyansa sa sarili, at pati na rin mapabuti ang kalusugan. Pero para sa mga Filipino, higit pa sa psikolohiya ang affirmation, ito ay tungkol sa pananampalataya. Pananampalatayang kahit mahirap ang buhay, may pag-asa pa. Pananampalatayang kahit parang wala na, pwedeng bumawi. Pananampalatayang hindi tayo nag-iisa, kasama natin ang Diyos, mga ninuno, at ang tapang na minana natin mula sa mga nauna. Halimbawa, si Mang Berto, isang jeepney driver, araw-araw nagdarasal at nagsasabi, "Today, I will find blessings on the road." Minsan, may biglang pasaherong nagbibigay ng extra, o kaya magaan lang ang biyahe. O si Ate Mylene, single mom, laging inuulit, "Kakayanin ko to, magiging maayos ang lahat." At sa dulo ng linggo, kahit pagod, may ngiti pa rin dahil gumagana ang lakas ng positibong salita. Hindi ito mahika, Taurus. Ito ay tungkol sa pagbabago ng focus. Kapag puro reklamo ang iniisip, reklamo rin ang babalik. Pero kung puno ng pasasalamat at pag-asa ang binibigkas mo sa sarili, unti-unti, napapalitan ang enerhiya sa paligid mo. Ang affirmations ay nagiging tulay ng maliit na pag-asa tungo sa malalaking resulta. At kapag ginagawa mo ito sa pagsikat ng araw, lalo pang lumalakas ang epekto, parang sabay kayong bumabangon ng araw. Ngayong alam mo na ang lakas ng salita, handa ka na bang subukan ang affirmation na para talaga sa'yo, Taurus? Panahon na para gawing kasangkapan ang bawat salita, para sa swerte, pag-asa, at bagong simula. Ang Affirmation Ritual, Step-by-Step Guide para kay Taurus. Ngayong alam mo na ang halaga ng salita at bagong simula, Taurus, panahon na para matutunan mo ang tamang paraan ng Sunrise Affirmation Ritual. Tandaan, hindi lang ito basta pagsabi ng salita, kundi isang tunay na koneksyon sa sarili mo, sa araw, at sa pag-asa ng panibagong buhay na paparating. Isa, kailan gagawin? Gawin ito sa mismong oras ng pagsikat ng araw. Hanapin ang sunrise time sa inyong lugar, karaniwan mula 5 oras 30 minuto hanggang 6 oras 30 minuto sa Pilipinas.
Piliin ang sandaling tahimik pa ang paligid, wala pang ingay, at sariwa pa ang hangin. Dalawa, saan dapat harapin? Tumayo sa lugar na tanaw mo ang silangan, east. Pwedeng sa bintana, hardin, rooftop, o kahit sa bukas na espasyo, basta direktang tanaw ang araw. Sa kulturang Pilipino, ang silangan ay simbolo ng pag-asa, bagong simula, at biyaya. Tatlo, paghahanda sa sarili. Maghilamos o maligo ng kaunti para linisin ang katawan at kaluluwa. Kung gusto mo, magsindi ng kandila o incense para mas maging sagrado ang ambience. Maghanda ng isang baso ng tubig, simbolo ng buhay at dalisay na hangarin. Magsuot ng malinis, komportableng damit, mas mainam kung light-colored. 4. Posisyon at paghinga. Tumayo ng tuwid at relax ang balikat. Pwede kang magbarefoot para maramdaman ang enerhiya ng lupa. Isara ang mga mata, huminga ng malalim ng tatlong beses, inhale hope, exhale doubt. Pagdilat, namnamin ang simoy ng hangin at init ng araw. 5. Ang affirmation na sasalitain. Ito ang affirmation na espesyal para sa iyo, Taurus. Una sa English, tapos sa Tagalog para mas damang-dama sa puso. English. As the sun rises in the east, I welcome new blessings, endless hope, and powerful change into my life. I am ready, I am worthy, I am open to receive. Tagalog. Habang sumisikat ang araw sa silangan, tinatanggap ko ang bagong biyaya, walang hanggang pag-asa, at malakas na pagbabago sa aking buhay. Handa ako, karapat-dapat ako, at bukas ako sa pagtanggap. Ulitin ito tatlong beses, marahan at mula sa puso. Pwede mong hawakan ang baso ng tubig habang sinasabi, upang i-absorb ang hangarin sa katawan kapag ininom mo ito mamaya. 6. Mga extra Pinoy tips. Huwag muna mag-cellphone pagkatapos ng ritual, mag-reflect muna at damhin ang enerhiya. Isulat ang affirmation sa maliit na papel, ilagay sa ilalim ng unan o wallet para tuloy-tuloy ang bisa. Pagkatapos, inumin ang tubig, parang tinatanggap mo ang biyaya sa loob mo. 7. Ano ang kahulugan ng bawat hakbang? Hilamos ligo, pag-alis ng negative energy. Barefoot, para maging grounded at konektado sa kalikasan. Facing east, pagharap sa liwanag at bagong simula. Baso ng tubig, simbolo ng buhay at pagdaloy ng oportunidad. Affirmation, pagbibigay linaw sa layunin, pagtawag sa swerte at kapayapaan. Taurus, sundin mo lang ang bawat hakbang at ibuhos ang iyong pananampalataya sa bawat salita. Sa simpleng ritual na ito, binibigyan mo ang sarili mo ng panibagong lakas, malinaw na direksyon, at bukas na pintuan para sa mga biyayang matagal mo nang hinihintay. Ano ang nangyayari spiritually at energetically, Taurus specific?
Kapag sinunod mo ang Sunrise Affirmation Ritual, Taurus, hindi lang basta mga salita ang lumalabas sa bibig mo, parang umiikot at dumadaloy ang enerhiya sa loob at labas ng buong pagkatao mo. Para sa iba, simple lang ito, isang ordinaryong routine. Pero spiritually, malalim ang epekto nito, lalo na para sa mga ipinanganak sa ilalim ng Taurus na sign. Ang Taurus ay pinamumunuan ng Venus, ang planetang sumisimbolo sa kagandahan, kasaganahan, at pag-ibig. Sa mga paniniwalang Pilipino, mahalaga ang liwanag ng araw at ang umaga, dito isinisilang ang pag-asa. Kapag tumayo ka na nakaharap sa silangan sa pagsikat ng araw, pinapalakas mo ang koneksyon mo sa araw, ang pinakamalakas na pinanggagalingan ng buhay, enerhiya, at panibagong simula. Ramdam mo ba yung init na dahan-dahang sumasayad sa iyong balat? Parang yakap ito ng universo, sinasabi sa iyo, andito na ang bagong lakas mo. Energetically, binubuksan mo ang sarili mo para tanggapin ang swerte, oportunidad, at abundance. Sa ritual na ito, sinasabi mo sa universo, "Handa na ako. Tinatanggap ko ang liwanag." Bilang Taurus, likas na ayaw mo ng biglaang pagbabago, gusto mo ng routine, ng familiar, ng secured. Pero itong simpleng ritual ay tulay, isang paraan para dahan-dahang magbukas ang puso mo sa pagbabago at sa mga biyayang matagal mo nang hinihintay. Sabi nga ng maraming Filipino elders, kapag binati mo ang araw, sumasabay sa liwanag nito ang dasal mo. Ang hangin ang tagadala ng mga salita mo patungo sa langit. Kaya hindi katakatakang malakas ang epekto ng mga ritual na ito sa mga tulad mong Taurus, dahil sa likod ng iyong katahimikan ay ang matinding pangarap para sa katiwasayan, pag-ibig, at kasaganahan. May mga kwento ng mga Pinoy Taurus na pagkatapos lang ng isang umagang ritual, biglang may dumating na swerte, may tumawag para sa trabaho, may ayos bigla ang away sa pamilya, o simpleng nabawasan ang bigat sa dibdib. Hindi ito basta coincidence. Ito ang energy shift kapag pinayagan mong dumaloy ang lakas mula sa araw, sa salita mo, at sa puso mong handa ng tumanggap. Sa bawat pagharap mo sa silangan, tandaan. Hindi ka lang basta umaasa. Kumukonekta ka sa kalikasan, sa lakas ng mga ninuno, at sa cosmic power ng iyong pagiging Taurus. Ito na ang sandali mo. Ito ang bagong simula. Yakapin mo ang liwanag, damhin ang init, at hayaan mong ang daloy ng swerte ay tahakin ka patungo sa buhay na matagal mo nang hinahangad. Mga tunay na kwento at testimonya, mga boses ng Pinoy Taurus. Sa bawat sulok ng Pilipinas, may mga kwento ng mga ordinaryong Taurus na, matapos subukan ang Sunrise Affirmation Ritual, ay nakaranas ng tunay at kakaibang pagbabago. Mga kwentong nagpapatunay na minsan, isang maliit na hakbang lang, isang dasal, isang salita, isang umagang puno ng pag-asa, ang kailangan para magbukas ang pintuan ng swerte, ginhawa, at panibagong simula. Kwento ni Kuya Ronald, 42, tricycle driver, Cavite.
Simula noong pandemic, halos araw-araw akong nag-aalala kung saan ako kukuha ng pamasahe para sa pamilya ko. Isang araw, may kapitbahay akong nagsabing subukan ko daw harapin ang araw, magdasal, at sabihin handa na akong tumanggap ng biyaya. Sinubukan ko. Tinapat ko ang tricycle ko sa east, nagsalita ako ng affirmation na galing talaga sa puso. Hindi ko inaasahan, kinabukasan, may nagpa-reserve ng buwanang sakay. Ngayon, mas kalmado na ako, hindi na ako kinakabahan sa kita. Iba talaga kapag buong tiwala mong ginawa. Kwento ni 8 Grace, 29, online seller, Quezon City. Lagi akong feeling stuck. Kahit anong sipag, parang hindi umaangat ang negosyo ko. Isang kaibigan ang nag-share ng tungkol sa sunrise ritual para sa Taurus. Sabi ko, wala namang mawawala. Gumising ako ng maaga, naghilamos, tumayo sa bintana, at inulit ang affirmation ng tatlong beses. Mula noon, dumami inquiries sa shop ko. May mga bagong customers, may dating bumalik. Sa tingin ko, dahil naging mas positibo ang mindset ko, naramdaman ko rin ang shift sa energy ng negosyo ko. Kwento ni Tito Ben, 55, retired seaman, Iloilo. Hindi ako mahilig sa horoscope noon. Pero simula nang mag-retire, naging parte ng umaga ko ang pagre-reflect. Doon ko nalaman na Taurus pala ako at totoo nga, gusto ko ng routine. Sinubukan ko ang morning affirmation habang nakaharap sa east. Pinagdasal ko ang health ng pamilya ko at ang kapayapaan ng loob ko. Alam mo, parang lumiwanag lahat. Ang mga simpleng problema, hindi na mabigat. Yung mga tampuhan, mabilis na naayos. Parang naging mas madali humarap sa araw-araw. Mga lakas na galing sa loob at pananampalataya. Mga simpleng kwento mula sa simpleng tao, pero punong-puno ng pagbabago. Hindi kailangang may malaking ritual o komplikadong proseso. Minsan, ang pinaka-epektibo ay yung galing sa puso, sinamahan ng panalangin at tunay na paniniwala. Sa Sunrise Ritual, natutunan nila na hindi hadlang ang edad, trabaho, o pinagdaraanan. Kapag bukas ang puso at handa kang tumanggap, kayang-kaya mong baguhin ang takbo ng buhay mo. Taurus, ikaw naman ang sumubok. Ngayon, Taurus, ikaw naman ang humarap sa araw. Baka ang susunod na kwento ng inspirasyon ay manggagaling na sayo. Mga babala, tips, at iwasang pagkakamali sa paggawa ng Sunrise Affirmation Ritual para sa Taurus. Habang ginagawa mo ang Sunrise Affirmation Ritual bilang isang Taurus, may ilang mahahalagang paalala para mas maging epektibo ang iyong karanasan. Sa kulturang Pilipino, punong-puno ng paniniwala at ritual ang bawat umaga, kaya nararapat lang na sundin ang ilang warnings at tips para hindi masayang ang effort at paniniwala mo. Ano ang hindi dapat gawin? Isa, huwag magmadali.
Isa sa mga pinakamalaking pagkakamali ng maraming Pinoy ay ang pagmamadali sa umaga. Pero sa ritual na ito, slow and mindful ang kailangan. Kapag minadali mo lang, nawawala ang lalim at bisa ng ginagawa mo. Dalawa, huwag mag-cellphone kaagad. Pagkatapos ng affirmation, bigyan ng ilang minuto ang sarili mo. Huwag agad sumagot ng tawag o magbukas ng social media. Mahalaga ang momentum ng enerhiya, baka mawala agad kung madidistract ka. Tatlo, iwasan ang negativity. Minsan, pagkatapos ng ritual, may darating na bad news o tension sa bahay. Kung kaya, iwasan mo muna ito kahit ilang minuto. Hayaan mong manatili sa iyo ang fresh and positive energy. Apat, huwag maligo kaagad. Ayon sa ilang pamahiing Pinoy, huwag munang maligo agad pagkatapos ng ritual para hindi mawala ang enerhiya. Maghilamos ka bago ang ritual, pero maghintay muna ng kahit 30 minutes bago maligo pagkatapos. Tips para mas maging epektibo ang ritual. Isa, isama ang pamilya kung gusto mo. Mas maganda kung kasama ang mahal mo sa buhay. Ang collective energy ay mas malakas kapag sabay kayong humarap sa araw, sabay magdasal, at sabay mag-affirm. Dalawa, isulat ang affirmation. Kung mahilig ka magsulat, isulat ang affirmation sa maliit na papel. Ilagay ito sa ilalim ng unan, wallet, o kahit sa altar mo. Araw-araw mo itong balikan. Tatlo, manatiling tahimik saglit. Pagkatapos, mag-reflect ng tahimik. Damhin ang hangin, pakinggan ang mga ibon, at magpasalamat. Ang katahimikan ay parte ng koneksyon sa sarili at sa universo. Apat, inumin ang baso ng tubig. Huwag kalimutan ang tubig. Inumin ito pagkatapos ng ritual. Isa itong simbolo na tinanggap mo ang blessing mula sa labas papasok sa loob ng katawan mo. Common mistakes na dapat iwasan. Isa, ginagawa ng walang paniniwala. Kapag ginagawa mo lang dahil uso o dahil napilitan ka, hindi mo mararamdaman ang epekto. Kailangan may buo kang tiwala sa bawat salitang binibigkas mo. Dalawa, isang beses lang ginawa. Sunrise affirmations are most powerful kapag ginagawa mo ito ng regular. Kahit weekly lang, basta tuloy-tuloy. Gaya ng tanim, kailangang alagaan para mamunga. Tatlo, paghahambing sa iba. Huwag mong ikumpara ang resulta mo sa iba. Iba-iba ang daloy ng biyaya at panahon ng bawat Taurus. Trust your own divine timing. Tandaan, Taurus. Ang tunay na pagbabago, kahit maliit, nagsisimula sa tamang mindset, dasal, at pangangalaga sa sarili. Kung susundin mo ang mga tips at iwasan ang mga pagkakamali, mas mararamdaman mo ang epekto ng iyong ritual. At higit sa lahat, mas magiging bukas ka sa mga blessings na noon pa man ay nakalaan na para sa'yo.
Ang iyong gabay sa pagsasagawa ng Sunrise Affirmation Ritual, Final Guide for Taurus. Ngayong alam mo na ang bawat hakbang, tips, at mga dapat iwasan, Taurus, oras na para sama-sama nating gawin ang affirmation ritual na ito. Hayaan mong gabayan kita, kahit dito lang sa video, ramdamin mong hindi ka nag-isa. Libo-libong Pinoy Taurus ang sabay mong gumigising, humaharap sa araw, at naghahangad ng bagong simula. Isa, humanap ng tahimik na lugar. Pumili ng espasyong payapa. Dapat tanaw mo ang silangan o kahit maramdaman mo lang ang liwanag ng araw. Pwede ito sa bintana, terrace, hardin, o kahit sa kwarto na maaliwalas at tahimik. Dalawa, ihanda ang iyong sarili. Maghilamos ka muna, linisin ang mukha at isip. Magdala ng isang baso ng tubig. Huminga ng malalim. I-relax ang balikat, ipikit ang mga mata. Magpasalamat sa araw na ito. Walang ibang araw na kagaya ng umagang ito. Tatlo, sabay-sabay nating sabihin ang affirmation. Pagdilat mo ng mga mata, humarap ka sa silangan. Dahan-dahan, buong puso mong ulitin ang affirmation tatlong beses. Damhin ang bawat salita. Tagalog. Habang sumisikat ang araw sa silangan, tinatanggap ko ang bagong biyaya. Walang hanggang pag-asa at malakas na pagbabago sa aking buhay. Handa ako, karapat-dapat ako, at bukas ako sa pagtanggap. Pwede mo rin gamitin ang English version kung iyon ang mas komportable sa'yo. English. As the sun rises in the east, I welcome new blessings, endless hope, and powerful change into my life. I am ready, I am worthy, I am open to receive. Huminga ng malalim pagkatapos ng bawat ulit. I-imagine mo ang liwanag ng araw na pumupuno sa buong katawan mo, mula ulo hanggang paa, puno ng pag-asa, lakas, at kapayapaan. Apat, mag-reflect at uminom ng tubig. Tahimik ka lang ng ilang minuto. Damhin ang araw, ang hangin, at ang panibagong enerhiya. Dahan-dahang inumin ang tubig habang iniisip mong tinatanggap mo na ang mga biyayang papalapit sa buhay mo. 5. Isulat o ikwento ang iyong nararamdaman. Kung gusto mong mas maging makabuluhan ang ritual, isulat sa papel ang iyong naramdaman o napansin. O i-share ito sa comment section ng video. Malay mo, ang simpleng kwento mo ay maging inspirasyon ng isang kapwa Taurus na ngayon palang susubok. Huling paalala, Taurus. Magpasalamat sa araw, sa sarili mo, at sa bawat taong naging bahagi ng iyong kwento. Maganda man o masakit, lahat ng iyon ang nagtulak sa iyo papunta sa bagong simula. At ngayong araw, itanim mo ito sa puso mo. Handa na akong tumanggap ng bagong biyaya. Isang bagong umaga. Isang bagong pag-asa.
Para sa iyo, para sa pamilya mo, at para sa lahat ng pangarap mong malapit nang matupad. Taurus, ngayong natutunan mo na ang buong ritual, isang paalala mula sa puso. Ang tunay na lakas ay nagsisimula sa pagtitiwala sa sarili at sa bawat liwanag ng bagong umaga. Ang bawat pagsikat ng araw ay hindi lang basta natural na pangyayari, ito ay paalala na may pag-asa pa, may bagong simula, at may biyayang paparating. Hindi ka nag-iisa, Taurus. Sa bawat sulok ng Pilipinas, libu-libong kapwa mong Pilipino ang tahimik na kumakapit sa paniniwala, sa dasal, at sa simpleng ritual na tulad nito, umaasang magbabago rin ang daloy ng kanilang buhay. Sa mundong puno ng ingay at problema, napakahalaga na maglaan ka ng ilang minuto para sa sarili mo. Hindi ito pagiging makasarili, ito ay pagmamalasakit sa iyong katahimikan, lakas, at mental na kalusugan. Minsan, ang mga pinakasimpleng hakbang, isang dasal, isang affirmation, isang pagharap sa araw, ay yun pa pala ang magbubukas ng masaganang pagbabago. Taurus, huwag mong maliitin ang sariling kapangyarihan. Nasa loob mo ang kakayahang baguhin hindi lang ang sarili mong kapalaran, kundi pati ang direksyon ng buhay ng mga mahal mo sa buhay. I-share mo ang iyong karanasan. Ngayong natapos mo na ang ritual, kumusta ang pakiramdam mo? May nabago ba sa mood mo? Ramdam mo ba ang shift sa energy o may kakaibang swerte na pumasok? Ikwento mo sa comment section. Malay mo, ang simpleng kwento mo ang maging spark of hope para sa isa pang Taurus na nawawalan na ng lakas ng loob. May tanong o mensahe? Kung gusto mong mag-request ng ritual, magtanong, o simpleng magpasalamat, nandito kami. I-message mo lang kami at handa kaming sumagot. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para updated ka sa mga bagong swerte tips, affirmation guides, at spiritual rituals na ginawa para talaga sa'yo. Taurus, kapit lang. Bukas ay panibagong umaga ulit. At sa bawat pagmulat mo, kami kasama mo sa dasal, sa liwanag, at sa panibagong simula. Hanggang sa muli, Taurus. At tandaan, baka ikaw na ang susunod na magbago ang buhay.